Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, radio broadcaster patay sa ambush sa Surigao del Sur. 1 milyong pisong pabuya sa mga informant iginawad para mahuli ang tatlong most wanted sa Zamboanga del Sur. Pasok sa government offices at eskwelahan sa ilang lugar sa Luzon, kabilang ang Metro Manila, sinuspinde ng palasyo. Libreng sakay sa LRT-1, LRT-2 at MRT-3 inanunsyo ng DOTR.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Patay sa pamamaril ang isang mamamahayag sa radyo sa Barangay Mangagoy, Bislig City, Surigao del Sur ngayong Lunes ng umaga, Hulyo 21. Kinilala ang biktima na si Erwin Segovia, na kilala bilang Boy Pana, na nagawa pang makapag-host sa kanyang programa sa radyo na Diretsahan kaninang umaga. Matapos nito, habang sakay ng motorsiklo sa John Bosco Street at pauwi na ng kanyang bahay, tinambangan si Segovia ng mga hindi pa tukoy na salarin na agad niyang ikinasawi. Naglunsad na ng investigasyon at hot pursuit operation ng mga otoridad para matunton ang suspect. Ikinabahala naman ng Presidential Task Force on Media Security ang insidente. Nagpahayag ng pasasalamat si Colonel Bonifacio Arañas Jr., hepe ng Zamboanga del Sur Police Provincial Office, sa pamahalaang panlalawigan matapos mahuli ang tatlong most wanted na sangkot sa pagpaslang ng dalawang barangay officials sa tulong ng mga impormante. Noong isang linggo, personal na ipinagkaloob ni Governor Divina Grace Yu ang 1 milyong pisong pabuya, tig 500,000 pesos sa dalawang nagbigay ng mahalagang impormasyon. Arestado sina Jonathan John John Abayon, Wilfredo Jongjong Pamisa at Jovito Maro Renposa, pawang may kasong murder, attempted murder at illegal possession of firearms. Tatlong magkakahiwalay na krimen ang sinasabing kinasasangkutan ng tatlong suspect noong August 2021, October 2022 at February 2025. Ayon kay Arañas, bukas pa rin ang kanilang panawagan sa publiko na tumulong sa investigasyon ng mga krimen. Sinuspinde ng Malacañang ang pasok sa mga opisina ng gobyerno at klase sa lahat ng antas sa Metro Manila, Cavite, Rizal, Batangas, Laguna, Bulacan, Pampanga, Zambales at Bataan simula alauna ng hapon ngayong araw, Hulyo 21. Bunsod ito ng tuloy-tuloy na malakas na pag-ulang dala ng Southwest Monsoon o habagat. Ilang mga kalsada sa Maynila at mga karatig lugar ang lubog sa baha at hindi madaanan ng mga motorista. Habang itinaas na sa ikalawang alarma ang Marikina River matapos tumaas ang water level nito sa 16 meters mag-aalas 2 ng hapon. Samantala, inanunsyo ng LRT-1, LRT-2 at MRT-3 ang libreng sakay simula alas 12 ng tanghali ngayong araw para bigyan ng ligtas na transportasyon ang mga stranded na pasahero ngayong masama ang panahon. May libreng sakay din ng bus na inihanda ang DOTR, PCG at PPA sa piling lugar sa Metro Manila. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.